Ang question ngayong araw ay: ano ang tulang liriko o tulang damdamin? Ang tulang liriko o tulang damdamin ay isang uri ng tula na nagpapahayag ng damdamin, saloobin at iniisip ng makata. Hindi ito nagsasalaysay ng isang kwento na may mga tauhan at aksyon, kundi direktang ipinapahayag ng makata ang kanyang emosyon at pananaw sa buhay. Ang ganitong uri ng tula ay mas personal, mas makatao at hitik sa damdamin. Ang terminong liriko ay hango sa salitang lyre, isang instrumentong musikal na ginagamit noong sinaunang panahon habang binibigkas o inaawit ang ganitong uri ng tula. Sa kasalukuyan, ang mga salitang liriko o lyrics ay karaniwang kaugnay ng mga kanta. Ang mga sumusunod ay ang mga uri ng tulang liriko. Una, ang awit. Ang awit ay karaniwang isang tulang pasalaysay, ngunit maaari rin itong maituring na tulang liriko kung ito'y nagpapahayag ng damdamin. Binubuo ito ng mga saknong na may apat na taludtod at labindalawang pantig bawat taludtod. Karaniwan itong may tugma sa dulo. Halimbawa, o pagsintang labis ng kapangyarihan, sampung mag-aamay iyong nasasaklaw. Pag ikaw ang nasok sa puso ni numan, hahamaking lahat, masunod ka lamang. Ang mga linyang ito ay nagmula sa Florante at Laura ni Francisco Balagtas na nasa ikalabing dalawang saknong. Ang halimbawang ito ay sinulat sa lalabindalawahin na pantig bawat taludtod at apat na taludtod bawat saknong. Bagamat ito ay may kwentong sinusundan o narrative, ang damdaming inihahayag ng tauhan ay masining at madamdamin, kaya't tinuturing din itong may katangiang liriko.
Ikalawa, soneto. Ang soneto ay isang tula na binubuo ng labing apat na taludtod. Kalimitan, ito ay naglalaman ng malalim na damdamin at kaisipan ukol sa buhay, pag-ibig o iba pang mahahalagang tema. May istriktong estruktura ito ng sukat at tugma. Isa sa pinakatanyag na makatang gumamit ng soneto ay si William Shakespeare. Halimbawa, huwag mong hadlangan ang isip na tapat, pag-ibig ay di pag-ibig kung salat. Hindi nagbabago kung may pagbabago, ni sumusuko sa agos ng mundo. Ito ay salin sa Filipino ng Sonnet one hundred sixteen ni William Shakespeare. Ito ay isang soneto dahil binubuo ito ng labing apat na taludtod na may tugma at sukat, at tumatalakay sa diwang makapangyarihan ng pag-ibig, isang karaniwang tema sa mga soneto. Ikatlo, oda. Ang oda ay isang masining at mapanuring uri ng tula na nagpaparangal o nagbibigay papuri sa isang tao, bagay, tagpo o ideya. Puno ito ng paghanga at karaniwang gumagamit ng matatalinghagang pananalita. Halimbawa, O Pilipinas kong sinilangang mahal, ang ganda mo'y hiyas ng silangang tunay. Sa bawat pintig ng pusong mapagkumbaba, itinataas ka, inang sinisinta. Ito ay hango sa Sa Dakong Silangan ni Jose Corazon de Jesus. Ang tula na ito ay isang oda dahil ipinapahayag nito ang masidhing papuri at pagmamahal sa bayan. Taglay nito ang marangal na damdamin at masining na pagpili ng mga salita na karaniwang katangian ng isang oda. Ikaapat, elehiya. Ang elehiya ay isang tulang nagpapahayag ng matinding kalungkutan, karaniwan bunga ng pagpanaw ng isang mahal sa buhay. Isa itong tula ng paggunita at pagdadalamhati, kadalasang puno ng alaala, panalangin at pagninilay.
Halimbawa, tahimik ang gabi, tahimik ang paligid. Wala ka na, inang minamahal kong labis. Sa bawat halakhak mo'y alaala na lamang, at sa luha ko'y ikaw ang laging dahilan. Ito ay hango sa tradisyonal na elehiya. Ito ay isang elehiya sapagkat nagpapahayag ito ng dalamhati at pangungulila sa isang mahal sa buhay na pumanaw. Ang tono ng tula ay malungkot at mapagnilay na siyang pangunahing katangian ng isang elehiya. Ikalima, dalit. Ang dalit ay isang maikling tulang panrelihiyon. Layunin nitong magpuri, sumamba, o manalangin sa Diyos o sa isang banal na nilalang. Bukod sa espiritual na tema, kadalasan ay may pilosopikal din itong nilalaman. Halimbawa, O Bathala, Diyos na lumikha sa akin. Sa gitna ng hirap, ako'y iyong paginhawahin. Lakas ng loob ko'y sa iyo nagmumula. Pag-ibig mong wagas sa puso'y dakila. Ito ay isang halimbawa ng tradisyonal na dalit. Ang tulang ito ay isang dalit dahil ito'y maikli, may himig ng panalangin at tumatalima sa relihiyosong damdamin. Nagpapahayag ito ng pananampalataya, pag-asa at papuri sa Diyos na siyang diwa ng isang dalit. At ang pastoral. Ang pastoral ay isang tulang naglalarawan ng payak at mapayapang buhay sa bukid. Ipinapakita nito ang kagandahan ng kalikasan, kabukiran at ang buhay ng mga magsasaka. Maari rin itong maglaman ng damdamin ng makata tungkol sa kasimplihan ng pamumuhay sa kanayunan. Halimbawa, sa ilalim ng punong manggang hitik sa bunga, nagpahinga ang amang bagong galing sa sakahan. Ang hangin ay presko, ang langit ay payapa. Saan ka pa makakahanap ng ganyang ligaya? Itinuturing itong pastoral dahil inilarawan nito ang payapang buhay sa bukid. Ang amang nagpapahinga, ang masaganang kalikasan at ang katahimikan ng paligid na siyang esensya ng mga tulang pastoral.